Hindi mo na siya tinatawagan. Hindi mo na siya tinitext. Wala ka nang ginagawa para ipaalala sa kanya na nandyan ka pa rin. Pero sa katahimikan mong yan, doon siya unti-unting nababaliw. Akala mo tinalikuran mo lang siya. Pero ang totoo, binuksan mo ang pintuan ng isang bagay na mas malakas kaysa sa anumang salita, ang presensya ng isang taong marunong umatras. At kung iniisip mong hindi na siya nagmamalasakit, mali ka. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Number one. The Power of Absence. May kakaibang lakas ang katahimikan, hindi ito kawalan. Ito ay presensya na mas maririnig mo kapag wala ka nang naririnig. Isang mensahe na hindi mo kailangang ipadala dahil mararamdaman ito ng sino mang may konsensya at puso. Ang mga tao ngayon ay sanay sa ingay, mga notifikasyon, mga mensahe, mga kwento sa social media. Kaya kapag bigla kang tumahimik, parang nawala ang musika sa buhay nila at doon nila unang maririnig ang echo ng sarili nilang mga ginawa. Ang Stoics noon tulad ni Marcus Aurelius ay naniniwala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa kakayahang umangkin o magpaliwanag, kundi sa kakayahang pigilan ang sarili na makialam. Ang taong marunong magpigil, sabi niya, ay mas malakas kaysa sa taong nakasakop ng buong mundo. Kaya sa tuwing pinipili mong manahimik, sa tuwing pinipili mong huwag habulin, ang ginagawa mo ay hindi pagtalikod sa laban, kundi pagkilala na hindi mo kailangang lumaban para mapatunayan ang halaga mo. Ang ingay ay kadalasan bunga ng takot. Takot na mawala, takot na hindi marinig, takot na hindi mahalin. Pero ang katahimikan ay tanda ng taong marunong magtiwala hindi sa ibang tao, kundi sa sarili niyang panatag na loob. Isipin mo ito. Kapag ang apoy ay malakas, maingay ito. Pero kapag nag-aalab na lang ito sa gitna ng gabi, ang init nito ay mas totoo, mas malalim, mas tahimik. Ganyan din ang isang taong natutong hindi habulin ang ingay ng mundo. Tahimik pero matindi. Payapa pero may bigat. Hindi kailangang ipakita ang lakas dahil ang presensya niya ay sapat na. At sa panahong lahat ay gustong mapansin, ang hindi pansinin ay nagiging misteryo. At tandaan mo, sa isip ng tao, ang misteryo ay mas nakakabighani kaysa sa anumang paliwanag. Number two, the psychological mirror. Ayon sa psychology, may tinatawag na mirror effect. Ito ang kabalintunaang nangyayari kapag may taong bigla mong tinigilan ng pansin, nagsisimula siyang makita ang sarili niya sa pananahimik mo. Bakit? Tata, Dahil kapag may kulang na tugon, ang utak ng tao ay nagmamadaling humanap ng dahilan. Ito ang tinatawag na cognitive dissonance, ang mental conflict sa pagitan ng imahe na mayroon siya sa sarili, mahalaga ako sa kanya, at ng bagong realidad na nakikita niya, hindi na niya ako pinapansin. At sa gitna ng tensyon na iyon, nagsisimulang pumasok ang mga tanong na hindi niya kayang sagutin. May mali ba akong ginawa? Bakit siya biglang nawala? Bakit parang hindi na ako mahalaga? Napansin mo, wala ka namang sinabing kahit ano, pero ikaw pa rin ang laman ng isip niya. Dahil minsan, ang katahimikan ay hindi kawalan ng komunikasyon, kundi mas matinding anyo nito. Ang utak ng tao ay hindi kayang tiisin ang hindi tapos na kwento. Kapag may cliffhanger, gusto nitong hanapin ang ending. Kaya habang ikaw ay tahimik, siya ay tuloy-tuloy sa pag-iisip. Sa bawat alaala na bumabalik, sa bawat mensaheng hindi na niya tinanggap mula sa iyo, ang isip niya ay nagiging sariling kulungan ng mga paano kung. Ito ang dahilan kung bakit ang no response minsan ay mas malakas kaysa sa kahit anong I still care. Dahil sa hindi mo paghabol, pinaparamdam mo na hindi mo kailangang makuha muli ang atensyon ng isang taong minsang binalewala ka. At sa ganong paraan, nagsisimula siyang makita, hindi ang kahinaan mo, kundi ang lakas mong kaya mabuhay nang wala siya. May sinabi si Nietzsche, ang tao ay natatakot sa katahimikan dahil doon niya naririnig ang kanyang sariling kaluluwa. At totoo yun. Kapag tumahimik ka, hindi ikaw ang nawawala, sila ang napipilitang marinig ang ingay ng sarili nilang budhi. Kaya huwag mong maliitin ang epekto ng hindi pagpansin. Hindi ito malamig na laro ng emosyon. Ito ay salamin, isang paalala na minsan, ang pinakamasakit na parusa ay hindi galit, kundi ang kawalan ng atensyon mula sa taong minsan ay palaging nandiyan. At sa bawat tahimik mong araw, doon nila mararamdaman ang unti-unting pagkawala mo. Hindi dahil nagbago ka, kundi dahil ngayon lang nila naramdaman kung gaano kalakas ang presensya mong dati nilang hindi pinapansin. Number three, the Stoic detachment. Sa Stoicism, may konsepto na tinatawag na apatheia, isang salita na madalas na maling naiintindihan. Marami ang akala, ito'y pagiging manhid, parang wala kang nararamdaman, parang bato. Pero ang totoo, apatheia ay hindi kawalan ng damdamin. Ito ay kakayahang hindi basta-basta nadadala ng damdamin. Ang ibig sabihin nito, ikaw pa rin ay nakakaramdam ng sakit, lungkot o pag-ibig, ngunit hindi mo hinahayaan na ang mga iyon ang magdikta ng kilos mo. Isipin mo ang dagat. Ang ibabaw nito ay madalas maalon. May galit, may bagyo, may ingay. Pero kung sisid ka sa kailaliman, tahimik ito, payapa, buo. Ganon ang apatheia.
Hindi nawawala ang alon, pero hindi mo na hinahayaan na ito ang magpalubog sa'yo. Si Epictetus, isa sa mga pinakarespeto sa Stoic philosophers, ay dating alipin. Araw-araw niyang nararanasan ang kawalan ng kontrol. May mga oras na sinasaktan siya, nilalait o pinagbabawalan kahit magsalita. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may isang bagay siyang pinanghahawakan. Hindi ko makokontrol ang mundo, pero makokontrol ko ang sarili kong reaksyon. Doon nagsimula ang kanyang kalayaan. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili, hindi niya kailangang magpanggap na masaya, at higit sa lahat, hindi niya kailangang humingi ng hustisya sa mga taong ayaw makinig dahil natutunan niyang ang kapayapaan ay hindi nakukuha sa pagkakaroon ng kontrol, kundi sa pagtanggap na wala kang kontrol sa lahat ng bagay. Kaya kapag pinili mong hindi maghabol, kapag pinili mong huwag ipilit ang sarili mo sa isang taong hindi ka kayang pahalagahan, ang ginagawa mo ay hindi pagpapabaya. Ito ay pagpapalaya, hindi lang sa kanya, kundi sa sarili mo na matagal nang nakakulong sa dapat ako ang piliin o sa kailangan niya akong maintindihan. Hindi mo kailangang laging maunawaan at hindi mo kailangang lagi kang tama. Minsan ang panalo ay yung marunong kang tumanggap na tapos na. At tandaan mo, hindi lahat ng paglayo ay kawalan. Minsan, iyon ang pinakamataas na uri ng pagmamahal dahil pinipili mong huwag persahin ang koneksyon na ayaw mong ikulong. Pinipili mong hayaan siyang lumaya kahit alam mong baka hindi na siya bumalik. Pero sa paggawa mo niyon, ikaw ang tunay na lumaya. Ang stoic na puso ay hindi bato. Ito ay apoy na natutong huwag masunog sa sarili niyang init. Tahimik, matatag, at marunong sumalo ng sarili kapag nasasaktan. Dahil alam niyang sa dulo, ang taong hindi marunong kumawala ay walang karapatang umangkin. Number four, the paradox of control. Ito ang kakaibang kabalintunaan ng buhay. Kapag sinusubukan mong kontrolin ang isang tao, lalo siyang lumalayo. Pero kapag tinanggap mong hindi mo siya hawak, doon siya nagsisimulang bumalik. Ganyan talaga ang kalikasan ng tao. Kapag hinahabol, tumatakbo. Kapag binigyan ng espasyo, kusang bumabalik. At kung hindi siya bumalik, ibig sabihin ang distansyang iyon ang nagpahayag ng totoo. Hindi ka talaga niya kailanman nilapitan, ikaw lang ang lumapit. Ang pagmamahal tulad ng tubig, hindi mo mapipilit pumasok sa palad mo. Dahil habang mas pinipisil mo ito, lalong dumudulas, lalong nawawala. Ang mga Stoic ay marunong umibig, pero hindi sila alipin ng pag-ibig. Sila ay marunong magmahal ng buong puso, ngunit marunong ding pakawalan ng may dangal. Machiavelli minsan ay nagsabi, mas mabuting katakutan kaysa mahalin. At maraming tao ang nagkamali ng interpretasyon dito. Hindi niya sinasabing maging malupit ka, ang tinutukoy niya ay respeto, dahil ang respeto ay mas matibay kaysa sa emosyonal na koneksyon na madaling mabasag.
Ang Stoic ay hindi nagpapakipot para lamang magpahabol. Hindi rin siya nagpapanggap na walang pakialam. Alam lang niya kung kailan siya dapat umatras dahil naiintindihan niyang may dignidad sa hindi pagkilos. May mga bagay na mas nagbabago kapag hindi mo ginagalaw. Ang apoy, kapag hinipan mo ng sobra, mawawala. Pero kung hahayaan mong kusang magningas, lalakas ito sa sarili nitong panahon. Ganon din ang tao. Kapag pinilit mo, mawawala. Kapag pinahinga mo, doon mo malalaman kung totoo. Kaya ang tunay na kontrol ay hindi nakukuha sa paghawak, kundi sa kakayahang bitawan. Ang tunay na lakas ay hindi pagsunod ng iba sa gusto mo, kundi pagtanggap na hindi lahat ay para sa'yo. At okay lang yon. Sabi nga ni Plato, ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkapanalo sa sarili. At iyon ang esensya ng Stoicism. Hindi mo kailangang baguhin ang mundo. Kailangan mo lang alamin kung kailan hindi kumilos at kung kailan tanggapin na ang katahimikan ay sapat ng sagot. Sa oras na matutunan mong kontrolin ang sarili mong damdamin, wala nang sino mang kayang kontrolin ka, at iyon ang tunay na kalayaan. Number five. The Story of the Quiet Man. May isang kwento noong panahon ng digmaan, isang sundalo ang nakaupo sa tabi ng nasusunog na kampo. Kakamatay lang ng kanyang pinakamatalik na kaibigan. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagwala. Tahimik lang siyang nakatingin sa langit. Habang bumabagsak ang abo sa kanyang balikat, nilapitan siya ng isa sa mga kasamahan niya. Tinanong siya, "Bakit ka tahimik? Wala ka bang nararamdaman?" Saglit siyang tumingin, malamig ang kanyang mga mata. At ang sagot niya ay ito, "Mas nararamdaman ko kaysa sa lahat, kaya hindi ko kailangang ipakita." At doon natahimik ang buong kampo. Walang tumingin, walang nagtanong. Dahil alam nilang, sa ganong uri ng katahimikan, nakatago ang sakit na hindi na kailangan ipaliwanag. Ganyan din ang Stoic na tao. Hindi dahil wala siyang damdamin, kundi dahil masyadong malalim ang kanyang damdamin para lamang ilabas sa bibig. Ang mga salitang masakit, nasaktan ako o namimiss kita, ay parang sobrang babaw para sa lalim ng kanyang nararamdaman. Hindi siya manhid, hindi rin siya walang pakialam. Ang totoo, siya pa ang pinakamasakit magmahal dahil marunong siyang magmahal ng hindi kailangang ipakita at marunong siyang magdalamhati ng walang gustong sisihin. Ang mga Stoic sa kasaysayan ay mga taong sanay sa kawalan, sanay silang mawalan ng kaibigan, ng tahanan, ng kalayaan, ngunit hindi nila hinahayaan na mawala rin ang sarili nila. Sabi ni Seneca, ang pinakamataas na anyo ng tapang ay ang manatiling payapa kahit umiikot ang mundo sa kaguluhan.
Kaya kapag pinili mong manahimik, hindi ibig sabihin wala kang pakialam. Ibig sabihin alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat sa mga taong ayaw umintindi. Ang katahimikan mo ay hindi pagsuko. Ito ay pananatiling matatag sa gitna ng pagguho. Dahil ang tao na marunong tumahimik ay hindi tumatakbo mula sa laban. Ang ginagawa niya ay humihinga, nagmamasid, at pinipili kung alin sa mga sugat ang kailangan gamutin at alin ang dapat hayaang maghilom mag-isa. Minsan ang katahimikan ay hindi kawalan ng emosyon, kundi karunungan ng isang kaluluwang pagod, nang magpaliwanag sa mga taong hindi nakikinig. At sa katahimikan mo, natututo ka kung paano marinig ang sarili mong tinig. Isang tinig na mas totoo, mas kalmado, at mas totoo kaysa sa anumang paghingi ng tawad na hindi naman totoo. Kaya kung nananahimik ka ngayon, kung pinili mong hindi na ipaglaban ang isang tao na ayaw na sayo, huwag mong isipin na mahina ka. Baka ikaw pa ang pinakamatatag sa inyong dalawa. Dahil ikaw ang marunong maglaman ng bagyo sa loob nang hindi ito pinapatak sa iba. Ang tunay na karunungan ay tahimik dahil hindi niya kailangang sumigaw para mapakinggan. At ang tunay na pag-ibig ay hindi laging maririnig. Minsan, nararamdaman lang sa pagitan ng dalawang taong hindi na nag-uusap. Number six, when they start to notice. At ito ang hindi nila sasabihin sa'yo habang tahimik ka. Nag-iingay ang konsensya nila. Habang hindi ka nagpo-post, habang hindi mo sila tinatawagan, habang wala kang ginagawa para iparamdam na nandyan ka pa, doon nila mararamdaman kung gaano kalakas ang dati mong presensya. Ang tao ay parang hangin. Habang nariyan ka, hindi ka napapansin. Pero kapag nawala ka, saka lang nila mapapansin na sila pala ang hindi na makahinga. Kapag hindi mo na siya pinapansin, doon niya mararamdaman ang bigat ng mga bagay na dati niyang binabalewala. Ang mensaheng hindi mo ipinadala, ang tawag na hindi mo ginawa, ang kamusta na hindi mo na itinuloy, iyon ang mga bagay na unti-unting kumakain sa isip niya sa kalaliman ng gabi. Habang tahimik ka, siya naman ay nag-iisip, bakit parang hindi na siya galit? Bakit parang ayos lang sa kanya na wala ako? Bakit parang hindi ko na siya mahalaga? At doon nagsisimula ang kaguluhan. Hindi dahil gusto ka pa niya, kundi dahil ngayon niya lang naramdaman ang kawalan mo. Dati ikaw ang nag-a-adjust, ikaw ang laging nandyan. Pero ngayong wala ka, parang hindi na buo ang araw niya. Kahit tahimik ka lang. Ito ang ironya ng emosyon. Kapag hinabol mo, tumatakbo. Pero kapag tinigilan mo, hinahanap ka. At kapag tuluyan ka ng tumahimik, doon nila mararamdaman kung gaano kalaki ang espasyo na iniwan mo sa buhay nila.
Ang Stoic ay hindi nagpapatahimik para ipanalo ang laban, kundi para maibalik ang kapayapaan sa sarili. Pero ang katahimikan na iyon ay may kakaibang epekto sa taong nakasakit. Parang salamin itong ipinapakita sa kanila ang sarili nilang ginawa. Ang pananahimik mo ay nagiging paalala na hindi mo kailangang mag-ingay para maging totoo. At habang patuloy kang tahimik, sila naman ay unti-unting bumabalik sa mga alaala, yung mga tawanan ninyo, yung mga simpleng bagay na dati nilang binabalewala. Ngayon ay nagiging multo ng kanilang konsensya at sa bawat segundo ng pag-iisip nila kung nasaan ka, doon nila mararanasan ang kabaligtaran ng iniwan mo. Ang katahimikang sila mismo ang lumikha hanggang sa dumating ang sandali na mapagtanto nila. Ang katahimikan mo pala ay hindi pagkawala, kundi isang uri ng presensya na hindi na nila makalimutan. Isang pag-ibig na marunong maghintay ng walang hinihintay. Isang karunungan na hindi kailangang ipaliwanag. At sa huli, kapag nawala ka na talaga, hindi ka nila maaalala dahil sa mga salitang sinabi mo, kundi dahil sa mga sandaling wala kang sinabi, ngunit naramdaman nila ang bigat ng pagkawala mo sa bawat tibok ng kanilang puso. Number seven, the inner liberation. Ngunit tandaan mo ito, ang katahimikan ay hindi sandata para saktan ang iba. Hindi ito laro ng kontrol o manipulasyon. Kung ginagamit mo ito para patunayan na mas okay ka na, hindi pa iyon Stoicism. Iyon ay ego na nakasuot ng maskara ng disiplina. Ang tunay na Stoic ay hindi nagpapatahimik para ipaghiganti ang sarili, kundi para alagaan ang sarili. Ang katahimikan ay hindi paraan para iparamdam na siya ang talo, kundi paraan para muling buuin ang sarili mong kapayapaan. Kapag tumigil ka sa paghabol, hindi ibig sabihin sumuko ka. Ibig sabihin nakita mo na ang halaga ng sarili mong enerhiya. Napagtanto mong hindi mo kailangang habulin ang mga bagay na kusa namang lilisan kapag hindi talaga para sa'yo. At sa prosesong iyon, unti-unti mong maririnig ang boses ng sarili mo, isang boses na matagal nang natabunan ng ingay ng mundo, ng mga expectations, ng mga relasyon na palaging ikaw ang nagbibigay. Ngayon, sa unang pagkakataon, ang tahimik na boses na yun ang magsasabi, hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa sino mang hindi kayang makita ito. Ito ang inner liberation na tinutukoy ng mga Stoic. Ang kalayaan hindi dahil nakawala ka sa isang tao, kundi dahil nakawala ka sa pangangailangan ng validation mula sa iba. Ang kalayaan hindi dahil wala ka nang iniisip, kundi dahil natutunan mong piliin kung sino lang ang karapat-dapat mong pagtuunan ng iniisip mo. Sabi ni Epictetus, hindi mo kailanman magiging malaya hanggat nakadepende ang kaligayahan mo sa isang bagay na maaaring mawala. Masakit pakinggan pero totoo. Dahil kung nakatali ang emosyon mo sa presensya ng isang tao, hindi mo hawak ang sarili mong kalayaan. Kaya ngayon, habang ikaw ay tahimik, hindi mo kailangang maghintay kung kailan siya babalik. Dahil baka hindi naman talaga siya ang hinihintay mo, Baka ang matagal mo nang hinahanap ay ang sarili mo. At kapag natagpuan mo na ang sarili mo, malalaman mong ang katahimikan pala ay hindi blangkong espasyo. Ito ay hardin na unti-unting tumutubo sa loob mo kapag tinigilan mo na ang pag-aalaga sa mga damong hindi naman lumalago. Huwag kang matakot sa katahimikan. Sa una, oo, nakakabingi. Pero habang tumatagal, maririnig mo doon ang isang musika na hindi kailanman pinatugtog ng iba. Ang ritmo ng isang kaluluwang marunong magmahal nang hindi nauubos. At doon mo makikita na ang kapayapaan ay hindi resulta ng pagkuha mo ng lahat ng gusto mo, kundi ng kakayahan mong bitawan ang mga bagay na kaya mong mahalin kahit wala sa'yo. Kaya kung may mga taong iniwan ka, at ngayon ay ikaw ang tahimik, huwag mong isipin na talo ka. Dahil sa panahon ng pag-alis, ang tunay na nananalo ay hindi ang taong nakahanap ng kapalit, kundi ang taong natutong maging buo kahit wala nang kailangang punan. At sa katahimikan mong yan, baka doon niya unang maramdaman ang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman, ang pagkawala mo na hindi niya alam kung paano mapapalitan. Kung ramdam mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may parte ng video na parang sinampal ang kaluluwa mo, ibig sabihin handa ka nang maging malaya. Kaya huwag mong sayangin ang tahimik mong kapangyarihan. Magpakatotoo pero manatiling payapa. Dahil minsan sa hindi mo paghahabol, doon ka nila pinaka naaalala. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng ganitong sandaling pagninilay. Baka yun na mismo ang tulong na matagal nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong paalala, manatiling kalmado, manatiling matalino at higit sa lahat manatiling buo. Hanggang sa muli, simple pero stoic.